Wala na. Kawawa yung mga pasaherong ano.
Wala, wala, wala. Nagbiyahe pa ako ngayon, wala masakyan yung mga pasahero.
Oh, yun nga. Kawawa.
Oy, mga pagulan! Tahimik, manood na lang tayo.
Eh, anong tuda ka raw?
2K, biling bigas. At siyempre magtikim din tayo ng ulam na masarap ngayon. Pero anong meron?
Ha?
Anong meron?
Ayuda.
Ayuda saan?
Akap.
Makakatanggap po ang mga tricycle driver ng 2K daw, 2,000 na?
2K.
Oo, 2,000. Hindi ka nakapasada.
Wala na. Kawawa yung mga pasaherong ano.
Wala, wala, wala. Nagbiyahe pa ako ngayon, wala masakyan yung mga pasahero.
Oh, yun nga. Kawawa nga yung mga pasahero.
Wala. Overload, overload na nga ako kanina eh. Kasi nga walang masakyan.
Overload.
Pero tiyaga-tiyaga lang, makakuha rin ng ano, ng biyaya.
Tiyaga. Ah, doon sa kabila, nakausad na kami, wala pa.
Wala.
Ah, madami kami kasi dito sa unang linya mga pagulan.
Mga pagulan dito.
Oo, mga pagulan.
Oy, mga pagulan! Upo na kayo ah.
Yun!
Upo na.
First!
Kami wala pa. Dito pa sa likod oh. Wala yung mga pagulan. Bilis na, wala ah. Ganito ka, ano.
Magulo.
Mahirap kasi kumita sa pasada. Kaya ito pagkakataon may ayuda. Hindi para lang pa sila mga tricycle driver to. Sir! Sir! Labas ka na! <laughs> Wala ka bangko! Wala ka bangko! <laughs> Wala ka na. Nasa gitna na kami. Nasa gitna na. Yaw po kayo. Tahimik! Manood na lang tayo. May sahod ang ano, ang panonood dito, 2,000.
Manood ka lang. Manood ka lang, may 2,000 ka na.
Oh, may dancer pa. Ayan na, nasa unahan na kami. Aamoy mo na?
Amoy na.
Amoy mo na.
Pang sabungan.
Stop it.
<laughs> Dito? Te, anong tuda mo, te? Ano mo, anong tuda?
Te, anong tuda ka raw, te? Te, anong tuda ka raw?
Ay, sarap pa na kami. Sarap pa na kami na ma'am. Naamoy ko na ang 2K. Ang 2K. Ang requirements. Kapit na tayo sa Tagumpay. Nakapila na po tayo. Makasama natin ayun pa. Okay, tapos na tayo magpila. Nakuha po tayo ng 2K. Biling bigas. At siyempre magtikim din tayo ng ulam na masarap ngayon. Thank you, siyempre thank you kay Cong Odi sa ayuda sa mga tricycle driver. Sana lahat ay mabigyan. Sana lahat ay nabigyan.
Tapos na to, biyahe na naman tayo. Tayo pong tricycle, oh. Kaya sobrang dami niya, no? Puno-puno yan. Tayo nagpark. Yun yung atin. Woo! Haba ng pila. Pag pera ang usapan, kahit anong haba ng pila, babanatan natin yan. Para lahat tayo happy ngayong araw. Araw ng Sabado. Kahit na dalawang araw tayo nag-ayos. Yes! Thank you! God bless!